Hello, magandang umaga po sa inyo. Muli, ako ay magbabahagi ng isa na namang uri ng panalangin. Ito yung panalangin ng talandrong ito, yung sibol ng sinibulan. So yan, sa magkakagusto ay panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video ito at nang ikaw ay makakopya ng panalangin ito. At intro muna po tayo, mga kapatid. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Saan man po kayo naroon, hangad ko lagi ang inyong kaligtasan. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, mga solid followers ko, subscriber, non-followers at sa magsasubscribe pa lang. Lalong-lalo na sa aking mga channel member. Maraming maraming pong salamat dahil po sa inyo ay at patuloy po tayong nagbabahagi sa ating channel na ito ng mga orasyon. Bagamat hindi ko maipakita ang aking mukha ngayon dahil yun nga, umalog kasi ang ngipin ko sa ginagamit kong mga orasyon na malalakas. Talagang nanghina ang aking mga ngipin. So pinabunot ko ito. Yun, kaya ang dahilan hindi ako makapagpakita ng mukha sa inyo sapagkat mukha na po akong si Rene Requiestas. Tsaka na lang po ako magpapakita sa camera once na nagawa na po ang aking pustiso. Wala eh, pasensya lang muna, ganito lang muna ang pamamaraan ang aking gagawin upang makapagbahagi po sa inyo ng mga orasyon. So yun, shout out po sa mga kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga orasyon, mga albularyo, mga antingero, at sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim. Maraming maraming pong salamat. Pero bagong lahat, ako po ay magsha-shoutout muna sa aking ano to, sa aking mga solid followers ko. So ito, papakita ko. Okay, unang-una sa ano, sa mahilig mag-comment, akin pong isa-shoutout, Victor Anacion. Shoutout sa iyo. Kapatid kaibigan Mandirigma, shoutout po sa iyo. Randy Arellino, shoutout po sa inyo.
Aristi Rojas, shoutout po sa inyo. Lawrence, shoutout po. Mark Kenneth Ubiña, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. Plex, shoutout po. Elena Talavera, shoutout po. Bon, shoutout po. Mark Kenneth Ubiña, na shoutout po. Nestor Orol po, shoutout po. Joseph Howard, shoutout po. Ay, nagtatanong si Sir Joseph Howard, magkano po sir? So PM nyo lang po ako sa aking FB account na ilalagay ko sa huli ng aking video ito, yung FB account ko. Doon po kayo magtanong, wag po dito sa aking comment section sapagkat hindi ko po kayo masasagot. Bawal po kasi maglagay ng presyo sa comment section. Lyndon Latorsa, shoutout po. The Cook Therapist, shoutout po. Yan, mahilig mag-comment. Dan Sandoval, shoutout po. Elena Maning ng Hawaii. Ito, nag-donate siya ng $2 para sa aking video. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Umbrel Bacor, shoutout po. Reggie Tumbale, shoutout po. Ann Peraltago, shoutout po. Jesse Valiente, shoutout po. Yan ang mga nagko-comment. So yun, at ako rin po ay nagpapasalamat sa kumuha ng nagpagawa nito ng libreta. So ito po ay itong tatlong to ay nagkakahalaga ng 1.6 lang po yan. Ito ay libretang panggamutan, Omo at Tres Pico Roma. Yan, ito po ay nagkakahalaga sa iba ng 900, isang piraso lang. At ito naman ay sa akin ay 800 po ito, sa iba ay 1.5. Ito naman, kung isa lang kukunin nyo ay 1.2, free shipping po yan. Pero pag pinagsama po yan, nagiging 1.6 po yan. Pag ganito naman po malaki ang paggawa nyo, ito hindi pa tapos, lalagyan ko pa siya ng cover dito. Pero narugbyan ko na po ito, yan rugby. Matibay po yan dahil kahit na anong gawin nyo, rugby po talaga yan. Eh, pinagawa rin po ito. Yan po ang laman yan, mga orasyon at parang protection, depensa. 200 pages po yan. Yan, salamat po sa inyo at ito malapit nang matapos sa nagpagawa nito. Yan, at ito. Yan, Marami pong salamat sa pagtitiwala kahit na through GCash of mode of payment ay nagtiwala po kayo. Huwag po kayong maglala, ito po'y makakarating. Ginagaranti ko ang aking personal information ko. At ganon din ang aking valid ID. Nandun po nakapaloob, nakalink po yon. At pipindutin nyo lang po once na kayo po ay kumuha sa akin o nagpagawa ng libreta. Isesend ko po ang link noon. Pindutin nyo lang para makita nyo ang aking personal information. Para magkaroon po kayo ng garantiya, pwede nyo po akong report sa kinaukulan at siraan sa lahat ng social media platform pag hindi ko ipadala ang inyong mga pinagawa sa akin o in-order sa akin. Yan, PM nyo lang po ako. May Infinito, may atardar ng mga medalyon, may Tres Picroma. Basta PM nyo lang po ako sa aking Facebook account. Yon, mapunta na po tayo doon sa aking ibinabahagi. Yan. Itong aking ibinabahagi ay pwede nyo pong ipatato sa balikat ang talandro nito. Yan. Ito, yan. Yung sibol ng sinibulan. Ako ay may tato nito sa balikat. Mamili lang po kayo kung saan ang kanan o kaliwa nyo ilalagay, pero parehas lang po yan. Pwede, at pag naitato na ito, itong talandrong ito, ay ito ang dasal nyo sa araw-araw. Araw-araw po yan. Ito yung magdasal muna po kayo ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati, Sumasampalataya. At ito yung idadasal nyo sa araw. Yung sa umaga, yan po. Yan. At tapos kapag tapos na yung pangumaga nyong dasal, ito naman yung sa buwan. Ibig sabihin, sa gabi nyo rin po ito dadasalin. Yan. Yan. Yan po ang dasal niyan at kompleto po yan, mga kapatid. Yan. Saan nyo po makikita yan? Hindi ko po ilalagay dito sa Messenger, kundi sa may description box ng video ito. Yan, mga kapatid. Ito po ay kompleto. Nakalink po yan. Pindutin nyo lang ang link sa description box at makukuha nyo na po ang ano na ito, panalangin at ang talandrong ito. Ang gagawin nyo rito, screenshot nyo to. Tapos crafts bago nyo ipatato sa inyong mga balikat. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganito. Hindi ko po pinipilit sa mga hindi po naniniwala. Malakas na protection po yan dahil yan po ay sibol ng sinibulan ng Infinito de Dios.
So yon, nawa ay makaragdag kaalaman po sa inyo ito. Ito'y malakas na protection sa mga kulam barang, mga elemento at mga disgrasya at kapahamakan, maging sa baril pag once na ito ay dinadasal mo. Yan, yung mga dasal sa pang-umagang dasal at panggabing dasal. Kasi dalawa po yan, so araw at gabi po yan. Ito yung araw ha, ito yung sa gabi. So God bless. Nawa, ay kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, subscribe ka na po. At paki-comment po at paki-react o mag-like button. Paki-subscribe na po sa aking channel na ito. At God bless. Ingat po kayo lagi. Mahal ko kayo. Maraming marami pong salamat.